Nauwi sa disgrasya ang pagkakarera umano ng dalawang motorcycle rider sa Marilaque Highway sa Tanay, Rizal.
Ang dalawang rider tila nag-exhibition pa bago sumalpok sa ilang manonood. Balita hatid ni E J Gomez.
Nagkaroon ng karera umano ang dalawang nakamotorsiklo sa Marilaque Highway sa Tanay, Rizal. Ang tila pag-exhibition nila nauwi sa disgrasya. Alauna imedya nitong linggo sa Marilaque Highway na bahagi ng Barangay Cuyambay, nangyari ang karera umano sa pakurbang bahagi ng kalsada. Nagkabanggaan ang dalawa na out of balance hanggang sa tuluyang sumalpok sa iba pang rider at mga nanonood sa gilid ng highway. Sa isa pang anggulo, kita ang bilis ng takbo ng mga rider at dinig ang lakas ng impact ng mga bumanggang motor. Tumulong ang iba pang mga rider. Sinaklolohan din ang anim na tao na nadamay sa salpukan ng dalawang motorsiklo. Nagtamo sila ng mga injury sa iba't ibang parte ng katawan. Sa investigasyon ng Tanay Police,
Yung dalawang involved ay mabilis yung takbo nila dahil nga marami kasing ano doon yung mga tumatambay na motorcycle riders. Andun yung mga vlogger, nagti-take videos, nagti-take pictures. Kaya yun siguro yung ano nila, nagpapasikat ba na tinataas nila yung paa. Pagdating nila doon sa curve portion, yun, nagkasagian yung dalawa. Na-outbalance, bumangga sila doon sa mga motor na nakaparada mm-hmm. doon sa gilid ng Marilaque Highway.
isa sa dalawang naaksidenteng rider ang sinubukang i-revive. Dinala rin siya sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Matapos ang aksidente, nagkaroon ng pulong ang lokal na pamahalaan ng Tanay tungkol sa mga ipapatupad na hakbang para maiwasan ang mga aksidente sa Marilaque Highway. May ugnayan na raw ang pulisya sa M D R R M O, Public Safety Office at Land Transportation Office o L T O. Mas paiigtingin din daw ang police visibility sa lugar.
Actually, may verbal instruction din si Provincial Director namin, si Police Colonel uh, Felipe Maragon, na uh, mag-detail kami ng police in that particular place na hindi aalis doon hanggat nandoon pa yung mga uh, riders.
Kabilang daw sa ilalabas ng municipal ordinance ang pagbabawal sa pagtakbo ng matulin, paggawa ng anumang delikadong riding techniques, gayon din ang pagtambay sa gilid ng Marilaque Highway. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kakailanganin ng maglagay ng speed limiting device sa mga truck at bus para maiwasan ang aksidente sa kalsada. Alinsunod yan sa matagal ng batas na Road Speed Limiter Act of twenty sixteen na ipatutupad na ng Department of Transportation. Kabilang ang nasabing batas sa mga napag-usapan sa pagdinig ng Committee on Public Services sa Senado kahapon. Sa bisa niyan, dapat magkabit ng gadget na speed limiter ang mga truck at pampasaherong bus para makontrol hanggang ninety kilometers per hour ang kanilang maximum speed. May karampatang multa naman ang mga lalabag. Ayon sa D O T R, hakbang ito para matigil o mabawasan ang mga aksidente sa kalsada.
Hinihikayat po ng Department of Agriculture ang publiko na i-report ang mga nagbebenta ng overpriced na bigas sa merkado. Narito po ang maaring gawin ayon sa kagawaran. Kuhanan ng litrato ang bigasan na may tindang overpriced na bigas. I-post o i-send ito sa official social media pages ng D A. Gamitin din ang hashtag na D A Bantay Presyo. Nagbabala rin po ang D A sa nadiskubre nilang maling pag-label sa mga ibinibentang bigas para mapresyohan umano ng mas mahal. Para matugunan po ito, nakikipagtulungan na ang uh, Department of Trade and Industry mula po sa D A, no, at uh, sila ho'y nag-, nagtutulungan para maipatupad nga ang Unified Labeling Guidelines sa mga bigas. Makikita po roon ang klase ng bigas, lugar kung saan ito inaangkat, petsa ng pagproseso sa bigas at porsyento ng sirang butil. Batay sa latest monitoring ng D A, nasa thirty-seven pesos hanggang sixty-three pesos per kilo ang presyo ng lokal na bigas sa Metro Manila. Mabibili naman ng thirty-eight pesos hanggang sixty-one pesos kada kilo ang imported na bigas.
Iba't ibang bahagi na ng Benguet ang nakararanas ng andap o frost. Halos mamuti na ang mga damo at halaman sa kilalang Mount Pulag, ang pinakamataas na bundok sa Luzon. Dumarami pa ang mga pananim na nabalot ng yelo sa Barangay Paway sa bayan ng Atok. Mas makapal na frost ang nadatna ng mga magsasaka kumpara sa mga nakaraang araw. Nangyayari ang andap dahil sa matinding o pagtindi ng lamig sa kalupaan at pagbaba ng temperatura. May kanya-kanyang hakbang na ang mga magsasaka para hindi lubos na mapinsala ang, uh, makapinsala ang andap gaya ng paggamit ng water spray at pagtatanim ng mga gulay na hindi na kinakaya ang lamig o higit na kinakaya ang lamig. Sa ngayon, walang nakikitang epekto sa supply ng gulay ang nararanasang andap. Ngayong amihan season, nine point four degrees Celsius ang pinakamababang temperatura sa bansa na naitala sa La Trinidad, Benguet nitong nakaraang weekend. Ngayong araw naman, nine point six degrees Celsius ang minimum temperature sa La Trinidad, eleven point eight degrees Celsius sa Baguio City, habang twenty point four degrees Celsius dito po sa Quezon City. Ayon sa PAGASA, malaking bahagi pa rin ng Luzon ang apektado ng hanging amihan, habang shear line naman ang umiiral sa Palawan at sa Visayas. Maalon ngayon at delikadong pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa mga baybayin ng Ilocos Provinces, Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands at Isabela.
Patay ang dalawang welder matapos matrap sa nasusunog na barko na kanilang kinukumpuni sa Navotas. Ayon sa mga bumbero, masikip po sa loob ng barko kaya hindi agad nakalabas ang mga biktima. Balitang hatid ni James Agustin.
Binalot ng makapal na usok ang shipyard na ito sa Barangay San Jose, Navotas City pasado alas nuwebe kagabi. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Tatlong fire truck nilang rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer group. Ayon sa B F P, nasunog ang storage room na nasa itaas na bahagi ng balas ng kinukumpuning barko.
Pagpasok nila, kasi nga medyo confined yung sunog. So ibig sabihin, ah, nasa loob siya at ah, limitado lamang ang lagusan pati ang mga bintana. Kaya hindi ka nahirapan na ating bombero para maipasok ito.
Nasa dalawampu hanggang dalawampu't limang trabahador ang gumagawa sa iba't ibang bahagi ng barko nang mangyari ang insidente. Dalawa sa kanilang mga kasamahan ang hindi pinalad. Natagpuan ng bangkay ng dalawang lalaking welder sa storage room.
Sinikap pa rin nilang ilabas ito, no, itong dalawang biktima at ah, i-revive, pero sa huli-huli na ang lahat, ano, kaya na, ah, patay na silang dalawa.
Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na nagwe-welding noon sa storage room ang dalawang biktima. May mga nakaimbak din daw doon ng mga life vest at kutsyon.
Malaki ang posibilidad na galing talaga yon sa welding, of course. Pero ang question is, gaano kabilis lumaki yung apoy at ba't paano kaagad hindi nakalabas itong mga biktima? Very tight ang loob ng barko, eh, lalo na sa portion na yon. Isa lang ang entrada niyan at saka isa lang din ang exit na maliit pa. Ito yung nakikita niyo mga kasinlaki ng manhole.
Inabot ng pasado alas dos sa madaling araw kanina bago tuluyang naapula ang apoy. Inalam pa ng B F P kung may nalabag sa Fire Safety Code ang kontraktor. James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.